Yung akala nila wala kang alam, pero ang totoo, tahimik ka lang. Di ka na lang nagsasalita. Alam mo, tama yung ginagawa mo. Kahit sinisiraan ka nila, pinag-uusapan ka nila, akala nila nauuto ka nila, tahimik ka na lang kasi ala namang mangyayari kung magsasalita ka pa. Kaya gusto kitang paalalahanan, makisama ka lang ng makisama, tahimik ka lang, pero alam mo kung sino yung totoo at sa hindi. Keep safe.